Hello mga kainday! So for today's video mga kainday ay mag-unboxing tayo sa inutang ko na lagayan ng bigas. Ito yung ano ngayon mga kainday, uso ngayon mga kainday, ayan, lata. So ayan mga kainday, nabuksan ko na siya mga kainday. Lagayan ng bigas ito. So natanggal ko na yung ano ba, ito na lang yung hindi. Galing dito mga kainday, lagayan ng bigas. Ayan. Ayan na. Tapos ayan mga kainday. Oh. Ah, 10 kilos ito. Tapos, ganun na naman lang yung gilid. Oh. Ayan. Ayan, tatlo. Eh, ang ng pawis ko. Ayan. Tapos, ayan. Ang ano pawis ko. So, ayan mga kainday. Ayan. Tapos, ayan, may hawakan siya sa gilid, no? Ayan. Oh. Tapos, ayan. Oh. Hindi na pasukin ng ipis yung bigasan ko mga kainday. Ala, ang ganda ng lagayan ko ng bigas. Thank you sa nagpautang. Lele. So, ibalik natin mga kainday. Tapos pag-lock uli, ganun lang siya. Ito yung uso ngayon, di ba? Ayan. Kailangan mabilhan ko ng bigas ko. Ayan. Sira yata. Oh. Ah, lagayan ng bigas.